Alright, day 3 mga lords. Meron na tayong 3 yan, 3 containers. Ayan, so yan, day 3 natin yan sa umaga. At mamaya balik tayo sa hapon. Siguro kukuha tayo ng dalawa. Siguro aabot ito ng 5 containers a day. So maganda yan. Good morning guys! Ayan, dito tayo sa ating pipino farm. At katatapos lang natin ng morning harvest. At pang-apat na days na to guys, mula tayo nag-umpisang harvest. So ayan, makikita nyo dyan. Meron na tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima at kalahati na container guys. So ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, so ito yung ating harvest. Ayan, dalawa, tatlo, apat, lima. At may isa doon. So napaka-overwhelming ng harvest niya ngayon today. Ito na yata yung pinakamarami so far. So kahapon meron kasi tayong tatlo in the morning at dalawa sa afternoon. Ngayon ay nasa lima at kalahati. So expected natin makakuha tayo ng tatlo this afternoon. So napakagandang start ng ating pag-harvest dito guys. At pansin nyo yung ating kaliwang left side na sanga ay nag-umpisa na rin mamunga at naka-harvest na rin tayo pa konti-konti dito guys. Dito sa kanyang sanga. Ayan. Ayan, marami na siyang buko dyan. At the next few days ay mag-umpisa na rin siya mag-harvest kasi napakaraming bulaklak na niya guys. Mapapansin nyo dyan. Ayan, so napagbigay tayo ngayon ng drenching ulit. At kung mayroon tayong panahon guys, ay mag foliar tayo kasi delay na tayo, nasa 15 days mark na tayo mula tayo nag foliar. So hindi tayo nakapag foliar kasi napaka-busy natin sa palayan. So yung palay natin ay kahapon natapos natin. So meron pa tayong maraming trabaho kasi guys, kasi yung top pruning natin ay natapos na at ito mga shoots na yan ay medyo mahaba na yung kanyang, ayan, ganito siya kahaba. Yung iba talagang mahaba na. So kailangan natin puputulin yan. So napaka-busy natin at kailangan natin mag-prepare ng ano guys, yung ating pagtaniman ng ating Chinese cabbage, dahil in the next few days ay may rain mark na tayo na kita. So yan, meron tayong ano dito guys. Kumbaga ito yung kumbaga senyales na stress o na tamaan ng ano ito guys, lagnat yung ating <laughs> pipino. So ganito po yung kanyang itsura guys kapag ka nilagnat o nichosho yung tawag doon sa Japanese. So ayan ay medyo nag-ano siya, nagganyan, pero huwag tayo mag-alala guys kasi ano naman yan, makarecover yan in the next few days. Kapag hindi nakarecover, hindi naman ano yan guys, hindi yan sakit na bacterial wilt, kundi stress lang siya. So ayan, magpansin nyo dyan. Ayan. So Okay lang yan guys, at walang problema yan. Siguro in the next few days ay makarecover na siya. So meron kasi pagkakataon na mawikin yung ating lalo na kapag mainit. Kasi dito guys, hindi umabot yung ano kasi dito, napakainit dito. At ito yung boundary ng greenhouse natin, at dito sumasalpak yung init kapag tanghali, ganito. Kaya nagkakaano siya, nagkaka <laughs> nichoso. So ayan, so yung katabi niya man ay okay naman. So siguro naka-adapt na rin dito sa area na to. So dito lang sa area na to guys ay meron siyang ganito. So ayan. So every year po yan kasi dito tumama kasi yung hangin guys na mainit sa loob ng greenhouse. Kumbaga yung lahat ng naipon na temperatura sa ibabaw ng ating plastic ay dito siya <laughs> nagbabara. So kaya minsan ino-open ko yung ano dito, yung ito kasi pag nanatiling open kasi ito guys, ito yung mga lagusan natin o yung ating door ay dito kasi pumapasok yung mga insekto, lalong-lalo na yung mga aphids na maliliit. So kaya minsan-minsan ay minsan lang natin ino-open ito guys. Oo. So ayan, at siguro yan lang muna siguro yung update natin dito sa ating pipino. At siguro ay limited na lang yung ating pag ano dito guys, pag vlogs, kasi in the process na tayo na malaki na yung ating pipino. At yung gagawin natin ay minimal na lang, kundi harvest na lang at saka yung a little ano lang guys, pag ang tawag dito, pag pruning ito. Pag natapos na to ay okay na, wala na tayong gagawin dito kundi mag-harvest, spray, harvest, spray. Yan lang yung ating gagawin. Siguro in the next 7 weeks ay patapos na tayo sa ating pipino, mag change crop na tayo. So para sa ating ang tawag dito, reset ng ating soil, reset. So hindi lang puro pipino yung itatanim natin dito, kundi meron tayong ang tawag dito guys, alternate o yung ating rotation crop. So ayan, at yan lang siguro yung update natin for today guys dito sa ating pipino. Nagsimula na tayong bakbakan. Ayan. So wala tayong ano dyan, talagang bibigyan natin ng panahon ito. So yan lang muna for today guys. At yan, pansin nyo guys, meron na yung aircon na sinusuot dito kasi mainit na. At inaabot na kasi tayo ng alas 10, at pag nasa alas 10 na ay napakainit na dito. So ayan, at see you guys on the next one. Bye bye! <laughs>